Samantala, kaugnay pa rin sa technical working group na binuo ng Department of Agriculture para makipagtulungan sa mga mambabatas sa pag-amyenda sa Anti-Agricultural Smuggling Law, itinalaga ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior si D A Assistant Secretary Paz Benavidez the Second para pamunuan ang eight-member group na maglalatag ng posisyon at mga mungkahi ng kagawaran sa Senado at Kongreso. Ayon kay Laurel, bagamat magkakaiba ang bersyon ng dalawang kapulungan kaugnay sa detalye ng pag-amyenda, nakalakip naman sa parehong panukala ang pagsama sa hoarding, profiteering at pagkakaroon ng kartel sa mga produktong pang-agrikultura sa ilalim ng economic sabotage, pati na ang pagpataw ng multa na triple sa halaga ng smuggled na produkto. Umaasa naman ang mga mambabatas na mababawasan na ang mga insidente ng smuggling dahil sa pinabigat na parusa na magdudulot naman ng mas mataas na kita para sa mga magsasaka at mas abot kayang halaga ng mga produkto.